So guys, yan na yung tinanim natin na potato. Patatas. Ayan. So, mamamatay siya later. Tapos, saka pa natin pwedeng i-harvest. Pag namatay na siya. Or mag-dry off talaga. Dito ang ating ano to? Kalabasa. Yan. Ano to yung pahaba na kalabasa? Pumpkin. Ano ang tawag nila dyan? Basta yung sweet siya na ano, pumpkin. Masarap siya. Ito yung ating tomatoes. Ayan, meron na siyang flower dyan. There you go. Meron na siyang flower. Tapos, hindi ko alam ano nangyari dito sa ating capsicum. Hindi siya lumaki. Pero na lang dito. Ito lang yung parang pinakamalaki. Oh no! Tinanggal ng bird! Ito yung ano, radish. Tapon na lang natin yan. Kinain na ng birds. Kunin ko na lang yan. I-harvest ko na lang din siya. Kasi kakainin lang din ng mga birds. Ayan, i-harvest na natin. Yan, parang pwede pa yan. Ito yung pinakamalaki. Ayan. There you go. Tapos yan. And iwan natin yan. So, mayroon pa tayong tatlong naiwan. So, meron tayo ditong, ito na yung broccoli. Tsaka cauliflower over there. Ito yung red cabbage. Medyo malaki na siya. And ayun yung iba. Ayan lang guys, update lang natin to sa ating garden. Christmas lily. Ganda siya, no? Ito naman yung isa.
Ito yung red. Parang hindi siya masyadong nag-open, but maganda din siya. Ayan, hindi pa nag-open. Tapos itong isa, nilagyan ko na nga siya ng ano. Ay! Nilagyan ko ng kawayan ng ganyan para hindi siya Ayan, ayan, tumayo na din siya. Christmas lilies ang tawag dyan. Dito tayo sa roses, guys. Ayan. Soon to open din yung mga yan. Ayan. Eto. Malapit na siyang ano, mahulog. There. Nice roses. Ito siya guys, non-stop talaga ang pag ano niya. Flower. Ayan. Ang babango nila. Ito yung isang white na Christmas lily. Ayan. White rose naman. Mga malalaki yan. Later on, mag-spray kami ng ano, para sa insect. Kasi may mga insect siya, yung mga puti-puti na ganyan, oh. Yan, oh. There. Ayan. Yellow. Pati ito. Busy kasi ako kaya hindi ko na ano to. Na-trim yung iba. Ayan. Ito yung malapit ng malaya. Tapos, yan yung parang fresh. Fresh. There we go. Nice. Ayan. And this is Floribunda. Happy ang mga bees. Ayan.
Kumakain. <laughs> Ito, super laki niya. Peace rose. And I think gusto niyo to. This is one of my most favorite color. Ayan. Ganda, no? Ayan. And, other dyan, meron tayong purplish blue na rose. Oh, diba? Saya. I'll show you pala yung green. First time na magkaroon ako ng green rose. Ayan guys, dito tayo. Ito naman siya, climbers. So, climbing. Nag-aano siya, parang vine. So, climbers. <laughs> Parang vine. Ayan. And then, very red rose. Ayan. Tapos, ito is parang white, pinkish naman siya. Hindi pa siya namulaklak, but very soon. So now I'll show you green rose. Ayan na guys. Ito, medyo pa-open pa lang siya. Pero yung sa kabila, open na siya. I'll show you there. We are. Ayan, pa-open na siya guys. I'm so happy. My first ever green rose. Ngayon pa ako nakakita ng green rose. Ayan. Marami siyang mga buds. Ah, happy me! Ayun guys, yun yung update natin for our garden.